Good morning mga ka-Sugar Goaty! For today's video nga po pala ay gusto ko lang ibahagi sa inyo tong aking karanasan ngayong araw na ito. Gawa ng ating bisiro kambing ay bagaman siya'y maliksi, subalit meron po siyang karamdaman. Napansin ko po na yung kanyang mata ay nagluluha at nagbumuta. Ang tawag po sa sakit nito ay pink eye. Napaka-importante po na mag-stock lagi tayo ng medicine kit para sa ating mga alagang kambing. Once na magkaroon ng problema at sakit sila, meron po tayong paunang lunas na mailalapat sa kanila. At ayan po. Ito nga po palang Biogenta Drops ay nabili natin kay Zoe and Zeo. Ang paraan po ng paggagamot diyan ay ipapatak sa mata kung saan nagluluha. Pero bago po yan ay kailangan nating hugasan ng maligamgam na tubig yung kanyang mata na nagmumuta at punasan po natin ng malinis na basahan. Bagaman di ko na ipakita sa video, yun po ang aking unang ginawa diyan bago siya patakan sa mata. Importante po na i-monitor natin ang mga bisirong kambing, lalong-lalo na po sa stage na ganito. Baby pala ang sila. Kaya mga ka-Sugar Goaty, sana may nakuha kayong idea, tips sa aking trivyang ito. At hanggang sa muli, me!